Doon sa Ermita.
Hindi, hindi, hindi.
Sa gitna.
Eh, doon nga kayo sa labas, tapos dito kayo lalabas.
Okay, okay.
Ay, sa loob.
Sige, sige.
Tapos,
Ah, isa-isa kayo lalabas at rarampa.
ladies and gentlemen, please welcome
Ladies and gentlemen! Yan na.
Isuot, wait lang. Wait, susuot ang shirt. <laughs> Isusuot ang shirt.
Go,
Wait lang, isusuot ang shirt ni Manuel.
hindi na natapos ang binabaeng ito eh. Bisan mo!
Maganda pag natin.
Kasya kay Beshi, anong gagawin ko?
Tanga, ang, ang kaya yan.
Kaya yan!
Itaas mo yan.
Kaya yan!
Itaas mo yan.
Parang tangan!
Game.
Eh, patatas! Eh, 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 patatas!
Game.
Oh, game na.
One.
Eh, batadan. Game na, game!
Ladies and gentlemen, please welcome Manuel!
Isa-isa daw.
Eh, eh, eh! Ah, talikat, Kuya Kap!
Ito mo yung short.
Ah, magpapakilala!
Guys, ako nga pala ang pinakamasikip.
Asan yung ticket?
Hawak, hawak na ko din.
Next!
Ah!
Ang laki ng susaw, walang puwit.
Ah! Ah, magpakilala, magpakilala.
Ako nga pala ang alingaw-ngaw at walang puwit na taga-Boot.
Eh.
Yan.
Flying kiss.
Twerk, twerk!
Ang laki na suso.
Ako nga pala ang hinuhos ng Ilaya.
Wow, Mami Oni. The one and only, the original! Sisi!
Kilikili! Taas ang kilikili!
One.
Magbaboxing na lang ako.
Ako nga pala si Alitaptap, ang Miss Flawless ng Tiyan ng Ilaya!
Eh!
Ladies and gentlemen,
Here she is!
the one and only, Kulot!
Eh!
Ah, magpakilala ka na!
Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Ay, ako nga pala si Green Tea! Ay, pangmalakasan, pangmalakasan.
Next, next, higa!
Bigatin!
Yun na, pangmalakasan!
Manuel, ikaw magpakilala. English dapat, English.
Wala ko
Ladies and gentlemen, please welcome ang babaeng Majin Buu, ang kayang kumain ng isang bimig na kanin.
Hindi! Ako ang babaeng may bundok.
Here she is!
Sumo!
Tralala!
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 Ay, wait lang! Sinama! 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 Wait lang, sinama!
Bakit? Sinama, sinama!
Sinama!
Inuubo! May T V, may T V!
Sinama! Sinama!
Wait po, guys! Ang isa pong, ang isa pong ano, contestant ay sinama.
Sinama, sinama guys, hindi kinaya ang aking pagpapakilala at talagang uminom ng tubig.
Nagka-T V po, nagka-T V po sa gitna ng kalawakan.
Ayan na!
Ayan, ito na!
Ayan na, ayan na, ayan na! Ako nga pala ang Bundok ng tralala.
Layo, layo.
Tralalay!
Come on, everyone! Guys, dahil ito mga damit na to ang dumating from Del, Del Monte, Bulacan. Tingnan nyo, oh, kami nagsuot.
Dito sinuot namin.
<laughs>
May nagbarabay.
<laughs>